Pabili nga akong dalawa. Sa bote lang yun.
Plastic.
Ah, wala kayo sa bote.
Wala.
Sige, ito.
Kaya kala ko magkakaligpit ka na dito.
Madam, Winston Red, dalawa. Mighty Green, dalawa. Camel na menthol, dalawa.
Dalawa po.
Camel Light, dalawa.
Ha? Ano ito? Ano to?
Ay, sorry po, sorry po.
Camel? Mighty na blue. Paano sinindot ni Kuya?
Hmm,
Kuya, Mighty na blue, yung Max Cool.
three.
Mighty blue yan.
Uy!
Eh.
Max Cool daw.
Max Cool.
Pak.
Camel blue pa ako eh. Max Cool yan. Sabi mo Mighty Blue.
Pagkarinig ko, sabi ko pa Mighty Blue.
Hindi, Camel blue yun.
Kapag di ko malaman, ito ito.
Ah, yeah.
Hindi na kaya ako nito. Kaya
<laughs> Thank you. Sorry tayo natin pagbalik ko.
Yeah.
Ha? Sige, C J. Ah, saan ka muna? Mukhang nahihina ka na eh.
Kaya papalit yun yung kanina.
six thousand fifty-five po.
five hundred.
Bakit? Buhay ko na kanto.
Para kasi na yun talaga.
Parang si Boss Leonard. Kamukha na ako ni Boss.
Ito si Boss Leonard kanina.
Ha?
one, two, three, four, five.
Sabi ni Boss?
Magkano po ito? Magkano ito, ma'am?
Five.
Ito, five hundred.
Hmm.
one hundred. Forty. Ito. one hundred.
Nasa Astra na yun, yan, Astra na.
fifty, sixty, seventy, eighty, seventy, ninety, one hundred. One, six, seven, eight, nine, ten. six thousand fifty. May plastic kayo dyan.
Hmm.
Ay, abot ko na lang.
Hmm.
Paano ako ng sixty?
Ay, mga five hundred pa.
Aray ko.
Loy, sixty daw, Loy.
five hundred pa.
Nal. sixty daw, pag ka si Joy.
Strawberry flavor. Sarap talaga yung Cobra. Ay, Sting natin.
Hindi ko nakaka-encounter ng dami.
Oo. Di ba? Meron nun.
Wala ka talaga.
Dalawang puta meron ano.
Wala ka ba?
Ah, gusto mo?
Favorite mo kasi ano,
Hindi.
G ka si Joy, sixty.
Ha?
Third,
Na lang
Joy.
thirty-six.
sixty pesos.
Ano ba?
Good mood si Boss Dex kanina.
Save mo na lang dyan.
Nangiti pag binabati eh.
Itong ganito?
Ha?
Senta.
Baka nakakaalam.
Joy, yan guro si Joy.
Oo.
Tira.
Alagay.
Sino ko yung mga kuha plaka?
Marami siyang klase
Pwede ba kayong ipa ng isa, ma'am? Plastic.
Pag nakuha ko O R ko, bagyo agad kami.
Sabi ko nga, sige, isang dami.
Bagyo. Bagyo.
Marami?
Ito po.
Oo. Ah, ito na rin siya. Ito yata naman. Marami siya.
Pupunta ka?
Ha?
Hmm.
Pwede na.
Dito.
Marami siya. Ito lang.
Saan ang daan pag pupunta ka Maynila?
Sobrang bilis kasi.
Ah, Eliana?
Guro si Joy Plaza, oh.
Para reserva at paano meron ka.
Wala yung gato.
Available. Mabilis lang talaga yan si Camel. Sa limang ribbon na yan.
Pwede na yan, may dalawa pa ako eh. Dalawa, ano yan, mawalo pa. Walong kaha.
Additional lang ako ng dalawang klase mo kahit tig dalawang ka.
Nang,
Dalawang klase pa ng sigarilyo. Kahit kaha lang. Tig dalawang kaha.
hmm, laki na ng ano ko.
Hindi pa yan. Minsan na lang.
Thousand.
Dalawang kaha. Ano ba mas mabilis sa'yo? Camel Blue o Camel X?
Wala nang blue eh.
Yung Mighty Blue.
Wala nang mabinta.
Wala Mighty Blue sa ate. Bigay mo na lang sa kanya. Dalawang kaha lang.
May stock lang kasi yan eh. May timpula ko nga, isang piraso na, di pa nabinta.
Oh, ito, ito. Kasi sayang yung ano, pre. Kaya kahit tigda dalawang kaha lang. Ginawa ko po order nyo, camel nyo, limang rim. Max Cool, naglagay lang po dalawang kaha. Mighty Green, isang rim. May solid po, dalawang kaha. Para makuha mo yung anim na kahang libre na camel.
Na Camel pula.
Ah, okay lang.
Magkano ang bill ko niyan?
eight three six six.
Ang laki nga. <laughs>
Kunyari six pa naman to.
Ah, sige.
Okay na po.
Ah,
Pirma po.
kalaking-kalaki ang bill ko. Hirap pag ano pinapirma ng laptop ay ano na yan, tabi.
Ah, papalitan pa ito. Mas malaki.
Oh, hirap ang bitbit niyan.
Oo po. Pero ito pag naulan, ah. Pakuha ko lang po ha.
Madam. Mighty Blue tsaka Winston Red, tig dalawang kaha po. Tapos Mighty Green, ma'am, isa. Tapos Camel po, lima. Two, four,
Ito yung binayaran.
five. Tapos ito po yung free na anim. Sakto, madam. Lima, dalawa, isa.
Ito yung binayaran.
Ito po yung resibo ng binayaran, ma'am.
<coughs> Thank you, madam.
Okay, thank you.
Thank you po, madam.
Ayan yung ano natin, yung resibo ni ano, resibo ni J T I Camel. Ayan, ang babayaran natin. Ang pagbalik nila ay eight thousand three hundred sixty-six. And then yan. Ayan yung Camel natin. Yung anim na yan, yan, anim. Free po nila yan. Anim na kaha. Limang rim, anim na kaha. Isang rim na Mighty Green, dalawang Mighty Max Cool, dalawang kaha, dalawang Winston na red. Ayan yung order ko kay J T I. Ang galing na may free tayo. Ayan, free. Anim na, ano, anim na kaha. Saan ka pa? Diba? Magkano rin binta? one forty, one forty. Oh, diba? one forty times six. Kano na yun, diba? Sana nga mabenta lahat yan. And then, sabi niya kasi is January six pa daw ang balik niya.